Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo mapa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ganda ng damit ni ate. Nagsisi. Hinawakan niya yung corn dog. Wow. Oh. <laughs> Dinampot. Okay lang yan. Wala nakakita. <laughs> Isa rin to. Malaking kapalpakan yan. Ah, sayang naman. Yung akala niya eh, pinakulo ang tubig para sa sinigang na bangus. Sinaing kanin pala. May kamatis. Ah, kakaiba yan ah. Buti hindi sinama yung bangus.
Ate, yung two two five, yung leg niya, leg yan,
Hmm. Thigh part.
thigh part. Pero ano, thigh or leg. Pwede daw ano, pwede daw, pwede daw siyang ano, kaliwa, kaliwa, kaliwang paa.
Kaliwang paa. Tawa si ate. Hmm. <laughs> Matatakutin pala si ate.
Bakit parang ang lalim ng iniisip mo?
Iniisip ko yung pamilya ko, pare.
Uy.
Asan ba yung pamilya mo?
Nasa isip ko.
<laughs> Ah, tama ka naman. Kasasabi niya lang eh.
Kaya magkano fishball ya?
Lima.
Itong kikiam po.
Lima rin.
Ito po.
Sampu.
Uy.
Ito pong hotdog.
Sampu rin yan.
Sampu rin. Ito pong malaki.
Quinse.
Yung maliit po.
Lima twenty.
Uy.
Yung palamig po.
Sampu.
Ah, sige kuya, salamat po. Tara na, alis na tayo.
<laughs> Pinagod mo. Pinagod mo lang si kuya.
Mm?
Yung galit sa'yo, lalabs mo. <laughs> Patawarin mo na kasi.
Huh?
Yan na. Nagpasapasa na. Eh, iba't ibang <laughs> flavor na yan. <laughs> Ay na lang. Andyan na naman. Kawawa naman yung may-ari ng <laughs> restaurant na yan. <laughs> Ano sabi, babalik mo pa yan.
Huwag mong subukan.
What? May kakaibang lumabas. Wala sa elevator pa talaga.
Parang namumukhaan ko to.
Hmm. Huwag kawig nga, no? <laughs> Ay, lang lang. Oh no! <laughs> Napakan kasi.
Wait a minute.
Hmm. Oo, oh, bangga na. <laughs> Ah. <laughs> Ba't mo naman kasi inagawan pa?
Coffee break namin. Bibili ako ng pakwan kay Manong.
Pakwan lang po.
Ayan, yung tigbebente. Yan, gusto ko yan eh.
Uy.
Lo, uy, gumamit ka ng plastic labo. Sus, lo, tsaka hindi kami nagamit ng lagaring bakal.
Nawakan na parang.
Kutsilyo. Yan, okay na, di ba?
Lagari bakal ba yung ginamit?
Sige, okay na, kuya. Sarap yan eh. Ah. Okay na?
Ah.
O, akin na na, kuya. Oo, sarap yan.
Ayun, asin.
Lo, ano yan? Kiwi.
Kiwi.
Kuya, pakwan lang. Lo, lo, ano yan?
Dami ah.
Pinya?
May pinya pa.
Oh, Jesus, Ginoo. Kuya, pakwan lang po.
May grapes pa. May apple pa.
Di na ako nakaalis, mga lod.
Uy.
Sunduin niyo na ako dito. Tanggal na ako sa trabaho. Babatiin ko na rin kayo ng Happy New Year.
Ano kaya yung tawag dyan?
Inabutan na ako ng bagong taon.
<laughs>
Sana bago mag-Valentine's Day, makauwi na po ako.
Brother, kain ka lang ha, huwag kang mahihiya. Huwag kang mahihiya kung anong meron sa lamesa, kain ka lang. Kasi alam mo, brother, ayokong may mga bisitang nagugutom.
Yan. Tama.
Kain na lang kung anong meron dyan sa lamesa, kainin mo.
Hmm.
Huwag kang mag-alala. Eh, oh, mag, mag-cook ka ha, huwag kang mahiya, mag-cook ka. Kasi, alam mo naman, pag may bisita kami, yan. Kain ka lang ng kain, brother. Huwag kang mahiya, brother. Ah, tikman mo to, brother.
Ganyan. Tama.
Masarap to eh.
Wow.
Oh, masarap yan. Oh, yan.
Wow. Bait naman.
Eto, brother. Eto, ito. Paborito rin to ng... Alam ko, paborito mo rito, brother.
Yan yung paborito ko yan.
Eh.
Paborito ko yan.
Oh. Ah, eto to, brother.
Ba, ang dami.
Ay, mas lalo paborito ko yan.
Alam ko, gusto mo rin. Oo. Oh, sarap yan.
Wow, sarap din.
Huwag kang mahiya, brother. Kumain ka lang ng kumain. Sige, kain ka lang. Mamaya.
Teka, bahay mo ba to?
Hindi, nakikikain lang din. Ate, kain po.
Pareho lang pala sila.
Mami, kung naay kapitan sa barko, naa pod nay konsehal. Kani mo nagkadugay sa TikTok ba nun, abot nag five years, kayabag na gid tanan.
Siyempre, may kapitan. May konsehal daw.
C B O ra diretso.
Ayan na. Pati si Bio, meron din pala.
Ayoko sa isda yung dumidikit ka sa crush ko.
Hmm.
Be, lubay-lubay, be.
Prito lang.
Baka mampas kita ng sandok ko, makita mo.
Oh no! Ayan pa sa hugot eh. <laughs>
Lubay-lubay, ah.
<laughs> Huwag magalit.
Mysterious cat wants to become a professional volleyball player, but he's just surprising and scaring everyone.
Gulat siya.
Whoa!
Pareho silang gulat. <laughs> Ayay ka. Sayang naman yan. Mukhang iba ata yung nakala ni ate ah. Uy. Agresibo. Akala niya atake na. Nabigyan na ng pagkain, naging mabait na. <laughs> Ayan. Magtropa na kayo. <laughs>
Ano yan?
Awisyo.
Ano?
Awisyo. O E N N.
Ouch.
Ano yan?
Awosyo.
Ha?
Awosyo.
Awosyo?
Pinapalit-palitan mo yung pangalan ng mga pagkain eh. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Noring Butin. Idol Chumona ay maraming salamat. Shoutout din sa Idol May May ng Europe. Maraming salamat po sa inyong panonood. At shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Rayson Jess, maraming salamat. Salamat din sa suporta Idol Joey Boy Maggamay, Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol Milbaldo, Idol Marvin Caranto, maraming salamat at shoutout na rin sa mga taga Cebu, lalo-lalo na kay Idol Ferdinand Basiliote, Idol Richard Malyari, maraming salamat. At kay Idol Loreto Castro. Maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.